Sideline mo na lang. Ha? Silang lang nagbuhat ang tanang banting ha.
Magpainit ang manguanay, mang manggupitay. <laughs> Paspas na kay ng gunting oh, kay nakapamainit gud. <laughs> Ning ning hait gud maayo ang gunting ah.
Ano mo to si Angel kay apil man daw speed. Ah, si Angel, you know, si binuangan ako si Angel. Angel, Pepsi lang daw imuha. Akong binuangan.
U T I yun jud tani kay ugma magpipsi na pud mo. <laughs> Simba ko. <laughs> Wala na basta makapabugnaw.
Pagdawin dara kay parigo lang trabaho ta. Oh, himo pa ni kuan ha, lang lang ha.
Ay, dambi.
Kaya gutin na busog biya mi sini atas. Sabi niya dam kay. Atag kay guntingon dam.
Ay, thank you kayo.
Natag yang kay mag hindi pagunit. <laughs>
Mangat manganta pa mi happy birthday ani.
Ate.